Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye, Mama.
Thank you.
Thank you.
Uwi na, uwi na. Bells, uwi na kami. Yan, okay na siya. So, maraming maraming salamat sa lahat. At kay Papa God. At sa lahat-lahat ng mga tumulong. Alam nyo na yan. Hindi ko na maisa-isa. Maraming maraming salamat. Bye-bye. At sa aking anak kay Kabon.
Bye-bye.
Bye-bye. Kay Ate Bon. Bye-bye. Bye-bye. Thank you.
Bye-bye, thank you.
Maguli na gyud ka?
Bye.
Uy. Ah.
Bye.
Ano na na magpasok dyan? Huli lang mag bago lang ko na nilhig, nagkuha, nagmap. Naman ali.
No.
Singot kay ko.
Yeah.
Mauntog na ah.